Paano kung ang boyfriend mo mahilig mag-add friend sa ibang babae kahit may girlfriend na siya? At bakit nag-a-add friend pa siya ng iba? Mostly ng mga lalaki, sila talaga yung nang-a-add friend or nag-a-ask ng friend request sa ating mga babae. Kumbaga, sila talaga yung gumagawa ng first move. Para sa akin ha, pwede mo i-add lahat ng babaeng natitipuhan mo at nagagandahan mo sa social media as long as wala kang jowa or single ka. Again, kahit ilang random girls pa yan, as long as single ka, okay lang yan. Pero kung may girlfriend ka na at panay add ka pa din sa mga random girls na nakikita mo sa social media, anong ibig sabihin yan? Nanghahanting ka pa? O baka naghahanap ka na ng next target o reserba? Kasi sa pag-a-ask pa lang ng friend request sa ibang babae, first move na yan eh. Eto boys ha, kung hindi nyo alam, malaking kabastusan sa aming mga babae or sa jowa nyo kung panay pa rin kayong nag-a-add ng mga babae sa social media nyo. Okay lang sana kung kakilala mo, pero kung hindi mo kakilala tapos ia-add mo, ano ba ang agenda mo? Gusto mo lang maging friendly? Nako, hindi ganun yun. Kaya sana maging aware at sensitive enough kayo, no, na hindi magandang tingnan kung nag-a-add ka ng ibang babae, lalong-lalo na kung may jowa ka na. Okay?